Ay pwede na rin palang mag-hotpot din mismo sa bukid mga kamangyan at madali lang ho rin gawin. So ayan, bali hinanda ko nga nila pala yung mga gagamitin diyan mga kamangyan at ako'y nag-red-red pa ha. Gawa ng syempre malapit na yung Chinese New Year. Ni hao, hala bakit naman naging Chinese? At dahil nga niyo malapit na yung Chinese New Year mga kamangyan, ari talaga yung naisip namin na perfect kasi nga recipe na ari ay sumisimbolo ng family togetherness and long life.
Is. Aring
Huy! Ayan, nilagay ko na din yung hipon, tapos yung parang squid ball na iba't ibang kulay, yung crab stick, siomai, tapos aring normal na squid balls.
yung tapos
Tapos syempre hindi humawawala din aring Goodlife Premium Vermicelli. Syempre para ma-achieve natin yung perfect bite. Huy! Basta kapag yan ang ginagamit namin, para na talaga kami nakain sa mamahaling restaurant. Hindi rin na pala rin mabilis maputol mga kamangyan, gawa ng gawa are premium potato starch.
hindi sa ang
Ang ganda rin ng pinakang noodles na rin mga kamangyan.
sobrang clear.
Sobrang smooth, tapos crystal clear. Diga talaga naman premium na premium. Ay, the best. So, ayan, naglagay na rin na pala ako ng gulay-gulay diyan mga kamangyan. At habang inahintay yun na mapalambot, magawa na ho ako dito ng pinakang sauce.
Bot sauce
Kahit may sabaw yun mga kamangyan, masarap din na inasaw-saw-saw dito yung mga sahog-sahog.
at parang
Ano sa additional flavor and aroma, nag-add ako diyan ng Goodlife Sesame Oil. After ilang minutes nga mga kamangyan, ayan, nagkulo-kulo na at okay na aring ating Chinese style hotpot. At grabe, sobrang excited na talaga ako matikman aring mga kamangyan.
kasi
Sobrang nakakatakam talaga yung itsura niya, lalo na't mahilig ako sa sabaw-sabaw tapos malamig pa yung panahon ngayon. At oo mga kamangyan, talagang nilagay namin yung kalan diyan sa gitna para dire-diretso yung pagluluto namin habang nakain.
at
Basta parang nagasamji ka lang. Huy! At grabe, sobrang na-enjoy nga niho namin aring mga kamangyan. Hindi na namin kailangan pang pumunta sa mga mamahaling restaurant kasi pwede naman pala din sa bukid. So yun lang mga kamangyan, have a prosperous good life. Ay for the go!